Huli mga kabayan, oh. Laki siguro nito. Huli sila, oh. Yan, oh, laki, oh. Oh, hirap na hirap siya, oh, si Idol, oh. Laki. Laki, grabe. Sugoy. Laki ng sibas, oh. Ah. Dalawang bitkong na naman, oh. Ano umahon, oh. Ang laki. Dali ng dalawang Vietnamese, oh. Ang liit ng basket. Oh. Alalay, alalay, alalay. Alalay. Parang ayaw ata nila niyan, ah. Ang laki, oh. Sibas. Wala na, lumubog na naman. Angat, angat, angat. Yan. Pagod na yan, oh. Tapos, pwede nang kamayin yan, eh. Kamayin mo na. Talaga may pangganso, eh, no? Ayan, oh. Sige. Sige, kamayin mo. Abot mo ba? Hindi mo abot. Wala. <laughs> Sige. Angat mo, idol. Ay. Ay, naku po. Hawakan mo, lo. Ah, wala pa yan. Sige, kayong dalawa. Iyak kayo maya. Ah, naputol na. Ayan na tayo, may pain ata to eh. Ang gamit nila.
Ano ba to? Nihonjin? Hapon ba to o Vietnamese? Pero mahilig sa mga ganun, mag-tent-tent mga ano eh. Ay hindi, yung nakahuli lang yung nakaitim, tinulungan ng nakaputi. Hindi nila ma-release. Hindi ma-release. Hirap na hirap yung dalawa eh. Hilahin mo. Uy! Nakaka-intense naman yan. Sige. Laking lapad oh. So big ah. Sige. Ito mga kapatid. Sige. Ay na nila lang mga to. Ala. Ala. Hirap iahon mga kabayan oh. Sige. Oh. <laughs> Eh, pakawalan na lang daw ata eh. Hindi maahon-ahon ng dalawa. Nag-uusap na lang oh. Ano, release? Nakawalan. Sayang.
Pinakawalan, kabayan, pinakawalan. Si Idol, oh, casting sa Idol. Ayan, sayang. Sa amin yung ulam na yun, sa akin yun. Isang linggong ulam na yun. Ay, diyan pa ba o wala na? Sayang naman yun. Sige po, thank you.